Dahil holiday today, lalabas muna tayo para mag-ikot-ikot. Let's go! Yung rooftop ng Cambridge Village, kung saan pwede kayong magsampay. <laughs> Dito nagsasampay yung mga unit owner. Ayan, malaking tao. Hi! <laughs> So, ayan. Bawat unit owner, may kanya-kanyang um, cage. Saan pwede magsampay. Ito ang view sa taas. <laughs> Hindi ko alam kung anong lugar. Pero magtampay tayo. Ngayon naman, baba tayo. Tingnan natin yung uh, Central Park. At yung ibang, ibang amenities na meron dito sa Cambridge. Ito na yung lobby. Lobby. So, ito yung mga mailbox. Welcome to Central Park. Para maglakad bata. Ito yung Central Park ng Cambridge. Dito yung mga parking. Rental parking lang to. Hindi siya owned ng mga homeowners.
May kapitbahay kami sa likod ng subdivision. Hindi natin alam kung ano. <laughs> Anong pangalan ng subdivision. So, ito ang Central Park. Ayan. Kapag hapon, maraming batang naglalaro dito. O, diba? Ito yung fountain. Pero <laughs> hindi siya working ngayon. So, yun yung mga masisipag na gardener ng Cambridge. Ang galing nila mag-maintain ng mga ano, halaman dito. Puntahan natin yung mga commercial space dito sa Cambridge. Sino yung nakita niya?
Hindi ko nakita pero iniibig ko na nandito.
Princess Leia. Sino ba? Sino si Princess Leia?
Basta yun yung vlogger na kasama ni Zeinab Harake.
Yung mga guard post. Diyan na kami pwede mag-receive and mag-pa-deliver sa area na yan. Sana may ice cream.
Ano? Meron ganun.
Oo, may masarap kasi na ice cream dito eh. So, nandito na tayo sa mga commercial space ng Cambridge. Ayun yung clubhouse. Puntahan natin mamaya yung clubhouse. Kung makakapasok tayo. <laughs>
Hindi tayo pasok dito. <laughs> Hindi na ba?
Kasi parang bawal pa rin mag-swimming eh.
Ay, wala tita. Renovation.
Puntahan natin yung bilihan ng ice cream. Saan ba yung bilihan ng ice cream?
Makakapila dyan eh.
So, madalas may maririnig kayo ano, ayan o. Saan na? May eroplano. <laughs> Madalas may dumadaan ng mga plane dito eh. Sa area na to. So, nasa sixth floor kami kaya madalas naririnig namin. Ito na yung mga commercial space.
Ice cream! <laughs> Nilibre niya ako ng ice cream. Puntahan natin yung parking building. Para sa mga bisita. Pwede doon mag-park. Tapos sa likod nitong Cambridge, merong simbahan. Ayan. So every Sunday, kung open, pwede mag-church. Ayun nga. Hindi ko sure kung open siya everyday. Pero baka Sunday lang siya open. May gate kasi siya dito sa Cambridge na sarili. Ayan. Ayun yung parking building. Pag may mga bisita kami, dyan sila nagpa-park. Diba? Lakad tayo ulit. Natin kung open yung church. So, ayan yung parking building. Eight floors yan. And may rooftop. May mga bisita dyan nagpa-park. Ayan yung garbage collection. Lakad-lakad. May mass schedule doon. Monday to Saturday, seven A M live sa online. And Sunday, seven A M live din. So, bawal pa talaga. Saint Francis of Assisi Parish. Tara, balik na tayo dun sa ano. Check naman natin yung clubhouse. Ayan. Tingnan natin yung mga commercial space. Tara. Tara. May laundry. Kompleto nga eh. Maraming laundry. Kasi kadalasan yung mga tao, hindi na sila naglalabas sa unit. Pinapalaba na lang nila dito. Laundry ulit. Oo.
Laundry uli. <laughs> At may laundry uli sa kabila. So, wala kayong problema sa pagpapalaba. Ang daming laundry shop dito. So, ito may pet shop. Yan. So, meron ulit. Meron ulit commercial space sa side nila. Spa. May grocery ulit. May bakery. Ayun yung clubhouse. May dental clinic. May water station. Yan, meron ulit store and may salon. Lakad, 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 lakad. <laughs> Lakad sa tanghaling tapat. So, balik na tayo sa bahay. Balik tayo sa unit. Medyo mainit na sa labas. So, ayun. Ayun lang yung mapapakita namin for now. Dahil bawal pa tayong pumasok dun sa ano, swimming pool area, gym, at basketball. Hindi pa natin yung mapasok. Bawal pa daw. Balik na tayo sa unit at medyo mainit na. <laughs> Mainit na. Okay.